Pasabog ng Eat Bulaga ngayong Miyerkules, niyanig ang lahat at ang noontime. Eat Bulaga, may nabawi na naman sa mga Jalosjos. Ano kaya ito? Dabarkads Maine, tila naging emosyonal daw nang balikan ang Kalyeserye sa Eat Bulaga. Ngayong Miyerkules nga July sixteen, sa tenth anniversary ng Kalyeserye, ay napanood nga ang opening prod number ng mga Singing Queens. At ganun na rin si Dabarkads Carren. Na kung saan, ay may pa-throwback nga dito ang mga Singing Queens at si Dabarkads Carren, nang kantahin nila ang ilan sa mga kanta na tumatak noon sa Kalyeserye. Hindi lang yan, dahil may pa-throwback din nga ang Eat Bulaga, sa ilang mga eksena naman noon sa Kalyeserye. Na kung saan, ay makikita nga ang naging reaksyon dito ni Maine, na ayon nga sa ilang mga comments, ay tila emosyonal nga daw ito. Na talaga namang niyanig ng Eat Bulaga ang lahat ngayong July sixteen, sa mga pasabog na nangyari ngayong Miyerkules, sa pa-throwback pa nga lang yan na pinakita ng Eat Bulaga, sa anniversary ng Kalyeserye at AlDub. Na kung saan, ay mababasa pa nga ang mga comments, na mga naging reaksyon ng mga netizens sa pa-throwback na ito, at ganoon na rin ang mga bumati ng happy anniversary sa Kalyeserye at sa AlDub.
At dahil ngayon nga ang tenth anniversary ng Aldub at Kalyeserye, ay talaga namang may ilan tanong pang ang hindi pa nasasagot sa Eat Bulaga, lalo na nga ang pasabog na kung magbabalik nga ang Kalyeserye sa E B. Dahil sa mga post ng Eat Bulaga na ito, na kung saan ay may iba't ibang hula nga dito ang mga netizens. Na isa pa nga sa mga dapat abangan sa Eat Bulaga, kung ano nga ang pasabog na ito, lalo na nga sa forty-sixth anniversary ng Eat Bulaga, na pwedeng i-anunsyo dito ng T V J patungkol sa Kalyeserye. Samantala, muli na naman ngang may nabawi ang Eat Bulaga sa mga Jalosjos, at ito nga ang iba pang archives ng Eat Bulaga noon, o yung mga dating video ng Eat Bulaga. Lalo na nga ngayon, na pinakita ng Eat Bulaga ang ilang mga tumatak na eksena sa Kalyeserye. At ganun na rin nga ang iba pang video ng Eat Bulaga noon, na pinapakita din sa Tatak Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na matatandaang, ayon sa mga Jalosjos, na mababasa din naman sa article mula sa P E P P H, ay sila daw o ang tape ang may-ari ng ilang mga segments ng Eat Bulaga, gaya na nga lang ng Pinoy Henyo, Bawal Judgmental, at ang Kalyeserye, maging ang mga logo at pangalan ng mga segments na ito, na hindi nga daw pwedeng gamitin at ipakita ng T V J. Pero, ngayon nga, ay unti-unti na ngang binabalik ng Eat Bulaga ang mga dati nilang segments, at mga dating video, gaya nga ng Bawal Judgmental na naibalik na rin ng Eat Bulaga. At ngayon nga, ay maging ang Kalyeserye ay binabalikan na rin ng Eat Bulaga, at makikita pa nga ang logo nito nang kumanta ang mga Singing Queens at si Dabarkads Carren. Na tila nabawi na nga ng Eat Bulaga ang mga ito ngayon, ganun na rin nga ang ilan sa mga archives at mga dating videos ng Eat Bulaga.
Na matatandaang, nanalo ang T V J sa kaso noong January twenty twenty-five, laban sa mga Jalosjos, patungkol nga sa tunay na may-ari ng Eat Bulaga. At dahil nawala nga ang ilang mga dating videos ng Eat Bulaga sa dati nilang YouTube channel, na kinuha ng mga Jalosjos noon, ay mukhang nabawi na rin ito ng T V J, dahil matatanda ang tila ibabalik nga ng Eat Bulaga ang ilang mga videos ng Eat Bulaga noon, na matatanda ang nawala nga sa dating YouTube channel ng Eat Bulaga, nasisimulan nga sa ilang mga episodes ng Kalyeserye. Na dapat nga nating abangan sa Eat Bulaga, at sa kanilang YouTube channel, lalo na nga ang mga dating mga videos na tila ibabalik ng Eat Bulaga soon. Samantala, ngayong Miyerkules din nga, ay talaga namang muling niyanig ng Eat Bulaga ang noontime ngayong Miyerkules, na talagang muling gumawa ng kasaysayan sa dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at pagiging trending nito ngayong Miyerkules July sixteen. Na makikita ngang nasa number forty-eight at number fifty trending list ito ngayon. Hindi nga lang yan, dahil hindi nga lang trending ang nangyari sa Eat Bulaga, dahil niyanig din ng Eat Bulaga ang noontime, dahil sa dami ng nanunood sa kanilang YouTube livestream. Sa katunayan nga, ay ngayong Miyerkules July sixteen, ay isang oras pa lang pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred forty-five K na nga ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit eighty-seven K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred forty-nine K na nga ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga. At makikita namang may mahigit eighty-seven K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil mahigit dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit one hundred fifty-four K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga. At sa kaparehong oras pa rin, ay makikitang may mahigit sixty-nine K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Hindi pa nga kasama dyan ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five. Na kung saan, ay makikita nga dito ang pinagkaiba ng dami ng mga nanunood sa dalawang noontime show sa bansa.
Na kung inyong ang titignan mga Dabarkads, kapatid at mga ka-highlights, ay talaga namang napakalaki ng pinagkaiba ng dami ng nanunood sa dalawang noontime show sa bansa. At talaga namang higit pa nga sa sobra ang laki ng lamang ng Eat Bulaga kung ikukumpara sa Showtime. Yan nga, ay kahit Miyerkules pa lang at hindi pa Sabado, kung saan ay mas marami pang nakakapanood ng noontime show, gaya nga ng Eat Bulaga at Showtime. Natandaan na kinunan natin ito sa kaparehong oras para patas at walang dayaan. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?